Guys, liempo ta. Ihaw na naman tayo ng liempo at saka manok. Eh, pang ano sana to, pambagong taon. Kaso sabi nila eh, bawal daw ang manok sa bagong taon. Kaya ihawin na lang kasama yung liempo para umamoy-amoy naman. Kaya ito lang yung ano ngayon, aming ulam sa pananghalian. Ito pa oh. Dito lang ako sa likod ng bahay nag-iihaw. Kasi alam mo naman yung aming lugar dito, medyo may pagka-stricto. Kaya dito tayo sa likod ng bahay mag-ihaw. Ito lang yung aking likod ng bahay guys, mga habibi. Yan ang aking mga tanim, halaman, sili at saka kamatis, kangkong, alugbati. Yan, dito, yan. Yan pa yung aking mga plastic na pagtataniman ko pa yan. Wala pa kasi akong makukuhang lupa. Hindi pa natatapos itong aking bahay mga kaibigan. Hindi ko alam kung matatapos ba ito. Ano, inihaw. Yan, mayroon pa akong isang tataniman ko ng pitsay. Kaso wala pa akong pangtanim, kaya dyan lang muna siya naka-standby. Yan mga habibi, ihaw-ihaw lang muna tayo ngayon. Oh. Manok at saka liempo. Pa, oh. Tapos yan.
Hi guys! Wow, ang ganda naman! Tagal-tagal na pangarap ng habibi ko niyan. Ito na, natupad na. Pero may kulang pa daw siya. Oh, guys. Huwag na may sali yung rice cooker ko, guys. Kasi walang takip. Wow, dandahan talaga niya, oh. Dinandahan-dahan talaga niya pagbaba. Oh.
Ayan. Buong araw kami gumagawa niyan. Oh. Konti na lang para matapos na. Para makapag-umpisa na kami. Alam niyo na. Happy New Year! Oh guys, ayan na guys. Ayan na. Oh. Dito mo. Dito mo yung baba.
Mamaya magkamali ako ng sagot, magalit ka pa sa akin.
Ay! Number 2. Ay, yan na. Natupad na yung pangarap ng habibi ko na magkaroon siya ng malaking speaker. Kahit hindi kami marunong kumanta. Pero kumakapit pa rin yung microphone sa amin eh. Charot. Ayan na guys. Thank you, thank you Lord. Natupad na talaga. Madami pa yan. Madami pang kasama niyan. Ito po.
Ano ibig sabihin
Mixer. Diba? Mixer. Para.
Sabi mo maganda yan eh. Hindi ka na lang makasagot.
Loy, ito mga dyan, Loy.
Ilang minutes ba?
Sige, tuloy-tuloy lang.
Ha?
Tuloy-tuloy lang.
Ayan na. Ayan na guys. Pinaghirapan. Maniwala ka pala sa ano, no? Wish.
Isang tao,
Wish ko lang.
bahagi ng iyong katawan para madugtungan ang kanyang buhay.
Pwede yung ano eh, stand. Bili tayo ng stand. Naka-stand siya doon, naka-stand siya dito.
Lang.
Mga 2,000 yun.
Ha?
2,000 yata. Ay, 5. 2,000 yata o 5.
My kidney belongs to you.
Thank you guys. Abang-abang din. Happy New Year.